Hello mga kasari, so ayan, aalis na naman kami dahil may bibilhin kami doon sa Wakat, Nagcarlan, Laguna na uling dahil mayroon nga akong kausap sa cellphone at pupuntahan namin ngayon. Habang nasa biyahe nga kami mga kasari, tinatanong ko nga yung asawa ko kung alam niya yung pupuntahan namin at sabi na nga niya ay alam daw niya kung saan at hindi lang namin alam kung saan talaga yung bahay niya. Mabuti na lang at talaga nandyan talaga yung asawa ko, maswerte talaga ako sa kanya dahil nga siyempre hindi lang talaga mabait, sobrang sipag pa at kahit na puyat pa yan mapagod ay talagang pag tungkol talaga sa tindahan namin ay talagang dumiretso talaga at saka sasamahan talaga niya ako. At pagkatapos na ay dumating na kami sa lugar na pupuntahan namin at nagparada na nga lang kami dito sa gilid at saka sa may highway at naglakad na nga lang kami papasok doon sa kanilang bahay talaga mga kasari dahil nga ang layo pa pala sa kalsada yung bahay nila. At ayan na nga, ang liit pala ng kalsada at tado yung kanilang lugar at puro puno pala yung kanilang lugar dahil nga mayroon kaming bibilhin na uling. May kausap kasi ako noong isang araw pa at sabi ko nga ngayon ko nga lang kukunin at saka titingnan ko nga kung maganda ba talaga yung uling ko. Mas maganda talaga yung makita ko kaysa i-deliver nila na pagdating dito ay ang pangit. Kaya mas maganda talaga yung makita mo kaysa i-deliver dito, baka mamaya pagdating mo nakakahiya naman i-cancel na pangit yung uling. Mas maganda kasi yung talagang hinahanap ko talaga ng uling mga kasari ay talaga yung kahoy. Meron talaga yung isa iba na yung pag-deliver mo ito ni dito ay ang pangit, sobrang maabo at saka hindi madingas. At ito na nga mga kasari, habang nilalakad nga namin dito ay nagtanong-tanong nga kami kung saan talaga yung bahay na pupuntahan namin yung nag-uuling. At ayun na nga mga pagdating nga ng ilang minuto mga kasari ay dumating na pala kami dito sa kanilang bahay. At ito na pala yung kanilang uling mga kasari. Tiningnan ko nga ng maigi at ang ganda naman pala. At 9 na sako lang pala yung kanilang nalagay sa sako at sabi nga kasi ay 10. So ayan na nga, kinuha ko na nga lahat yan mga kasari dahil kahango lang daw yan nila. At ayan na nga, pagkatapos nga na namin tingnan ay tinali na nga ng kanyang asawa at tinulungan na nga ng aking asawa. At yan ay mga may kasama pala siya dito ng mga kasari at yan na nga, minamadali na nga nila pagtali dahil nga para makaalis kami kaagad. At ito pala yung kanilang lugar mga kasari. Ayan, yan o, ito puro talaga yan mga kahoy-kahoy at dito pala sila nag-uuling mga kasari. Bali ang mga tanim pala dito ay mga rambutan at saka lansones at saka santol. Yan pala yung kanilang uling mga kasari, puro talaga kahoy kaya madingas talaga yan. At pagkatapos nga nila magtali, ayan, umalis na nga kami at hinakot na nga nila isa-isa yung uling mga kasari dahil ang liit talaga ng daanan, hindi kasi magkasya yung tricycle dito sa kanilang daanan. At tingnan nyo naman mga kasari, pinatong nga lang dito sa kanilang asawa yung dalawang uling yan. At yan ang kasari, ayan po, medyo pahinto-hinto nga yan sila dahil nga syempre hindi nga sila makabalance dahil nga yung babae kasi yung nagda-drive at pagdating nga na sa unahan ay hindi nga masyadong kaya mga kasari, kaya ang ginawa ng asawa ko ay siya na lang nagbuhat dahil nga hindi magbalance at saka nahihirapan kasi mag-drive yung kanyang asawa at kinuha na lang ng asawa ko at siya na lang nagbuhat pa isa-isa at ginawa na nga kanyang asawa ay inisa-isa na lang paghakot at pagdala ng uling doon sa highway sa aming pinaradahan ng tricycle at doon sa labasan. At habang hinahakot niya ng asawa niya yung uling mga kasari, ito naman ang asawa ko ay inaayos naman at nilalagay naman dito sa tricycle. At pagkatapos niyan ay umuwi na nga agad kami pagkatapos maghakot at nagbayaran na nga kami mga kasari.